So what's up mga idol? For today's vlog nga po ay may pupuntahan kami ng dalawang pinsan ko. Ito yung naka-wave at saka yung naka Honda Beat. Bali po, dahil nga sobrang init ngayon ng panahon ay naisipan namin na maghanap ng pwede namin panliguan. Bale, dagat nga po yung aming pupuntahan. Nabanggit lang din po nitong isang pinsan ko yung nasa unahan na may alam daw siya na pwedeng panliguan na libre. <laughs> Doon lang po tayo sa libre at mga buraot po tayo. <laughs> So ito nga po, nasa biyahe na kami. Bale, sabi naman niya ay medyo malapit lang din daw dito sa amin. Ang sinisihan nga daw po ay paglampas lang din ng malinis, kumbaga bago magkalaka. So ito at medyo bumobomba sila. <laughs> Hop, ano kayang nangyari? Bakit tayo gumilid? So ano kayang problema? So ayan, wala naman pala tayong naging problema. May chinek lang ata yung pinsan ko. Kaya larga na ulit tayo. So ayan mga idol, samahan nyo na lang kami sa ride namin papunta dun sa lugar na yon. Nandito na kami sa Barangay Bangin. Oras nga po, tanghalin tapat, alas 12. <laughs> Grabe po yung pag-aaya ng mga ito sa akin ah. Talagang katanghalian tapat. Ayan, at mukhang gusto kaming iwanan ng isa kong pinsan. <laughs> Habulin natin saglit. <laughs> Okay, minor muna ulit tayo. Hintayin lang natin yung ating isang pinsan. Woo, grabe, tirik na tirik yung araw. <laughs> Sigurado, basang-basa kami ng pawis pagdating namin doon.
Ayun, at nagpagas muna tong si Ricky. So ayun mga idol, papagas din muna ako. Medyo baka mabitin tayo, one bar na lang din.
Lubay pa lang milyahe na rin, no?
Ha?
Lubay na milyahe.
Ang lubay?
Oo.
<laughs>
Ang 20 na agad din eh, parang wala lang.
Okay, tapos na nga po kaming magpagas. At malapit na kami sa Malinis. Kaya tingin ko malapit na rin talaga yung aming pupuntahan. Ayun mga boss, nandito na kami sa Lemery. Lemery, Batangas. Kung sino man po yung nakakaalam dito, sa mga taga dito, shout out po. Dito sa lugar namin mga idol, yan dito sa Lemery, madami na talaga ditong mga resort. May swimming pool at meron ding dagat. Kaya marami din po yung mga dumarayo dito sa amin, sa lugar namin para mag-swimming tuwing summer. And isa po yan, yung papasok na kanto na yon. Diyan po maraming mga swimming pool dyan. Yan po yung tinatawag naming Nonong Kasto. Ayan po yung lugar na yan. Sunod-sunod na po yung mga resort dyan. Kaso simula pagkabata, dyan na rin po talaga kami nag-outing, magpipinsan. Kaya medyo sawa na rin po kami <laughs> dyan. Kaya ngayon no, pag nag-outing kami, yung kunwari, babudgetan talaga namin ay madalas Calatagan para maiba naman. <laughs> Eh ngayon, dahil ang trip naman namin ay yung tamang panliligo lang, pampaalis lang ng init ng katawan. Kaya eto, yung walang bayad muna. <laughs> Ito naman po yung kanto na to, ito yung papunta ng Fantasy World, papunta ng Tagaytay, ayan. Malapit lang din po dito sa amin yon, yung Fantasy World. Kung minsan, nagra-ride-ride din po ako papunta doon. Ito naman pong way na to, ito yung papuntang Calaca, Balayan, Calatagan, yan, Tuwi, Nasugbu, may daan din ho dito. Oh, ganda oh. Gandang tingnan oh. Ang lawak. Oh, grabe ang init. <laughs> PCX. Mukhang nag-ride sila ng kanyang jowa. Sana all. <laughs> Malayo-layo na din eh. <laughs> Calaca na ata ito. <laughs> Woo, ganda oh. Nakikita ko na yung dagat. Ayun, kakaliwa na pala tayo dito. Dito pala yung papasok. Sige kuya, mauna ka na. Hindi ako kamote rider katulad ng iba. <laughs> Kung sa iba, nako, siningitan pa yun. Oops, kumaliwa sila. Hintayin nyo naman ako. <laughs> Medyo mabagal tong nasa unahan ko at ayoko naman maging kamote. At ito na nga mga idol, first time ko lang dumaan dito sa papasok na ito. Boom. May hams pala dun, di ko napansin. Ayan pa. Maliliit na hams at walang kulay.
Ano yun? Pathway to, ano yun? 2 wheels 20, 3 wheels 30, and 4 40. Ah, may bayad pala to. <laughs> May bayad pala. Oo, ganda. Ganda dito ah. Parang siguro pwede rin ditong mag-fishing. Yung kuya ko pala mga idol, paki-subscribe naman yung YouTube channel niya. Ang kanyang YouTube channel ay ito. Ilagay ko na lang po dito sa screen. Ayan. Oh, ganda oh. Gandang tingnan. Ano ba to ah? Kala ko sampalok. Sampalok na maliliit, hindi pala. Ah, ito pala yun mga idol. Oh, ayos ah. Ganda. Woo! Ah, park muna tayo dito. Naku po, lambot ng buhangin. Na-slide ako. Manipis pa naman yung gulong ko. <laughs> Na-slide din sa nipis.
So ayan mga idol, nandito na nga po tayo at maganda rin po pala talaga. Malinis din naman po yung kapaligiran, may ilan lang konting kalat-kalat din kasi nga syempre meron din naman po ditong mga nagsuswimming.
Magkano ang bayad dito?
40 daw ang ano, yung parking ng binabayaran.
Ah, yun yung nakalagay doon? Ayos nga eh. So ayan mga idol. Ang sarap maligo. <laughs> Meron pala ditong mga yan, cottage-cottage na gawa lang. Tamang ano lang. Yun na pala yung bayad doon. Kung ano yung nakita natin kanina doon, yung sa parang siguro parang parking lang. 20 sa 2 wheels, 30 sa 3 wheels, tapos yun nga ay 40 sa 4 wheels. Ayun no, parang may planta doon, hindi ko alam kung ano yun. <laughs> So ito mga idol, naglalakad lang kami ng aking mga pinsan papunta doon sa mabatong lugar na yon. Dahil titingnan namin kung maganda kaya yon na spot para sa mga nagfi-fishing. Ang daming bangka dito.
Ibig sabihin, pangontra pala yan sa alon.
Oo. Design ng ganyan.
Ah, kaya nagkaroon ng ganyan para hindi matibag ito.
Iabot dito. Ang salwak.
Hindi aabot yan. Kasi yan, kung basta lang bato ang nakalagay, kurbada, walang tusok-tusok, walang matalim.
Oo.
Eh di, sagol-sagol rin ng ano yun. Ng ano.
Yung sagwak ng ano, papagarto.
Tamo, hanggang dito hindi na nababasa.
Siguro may mga isda diyan sa ilalim ng kuha niyan.
Hindi malayo.
Mga cube-cube na yan.
Yan ang pag dito.
<laughs> So ayun na mga idol, na-survey na namin ang isang part na pwede namin nga pag-swimmingan. May bago na naman kaming nalaman na pwedeng tambayan. <laughs> Ang hirap nga lang ngayon at dahil nabilad yung aming motor sa initan, eh halos maluto na tong puwit namin sa init. <laughs> So ayun lang mga idol, maraming salamat ulit sa panonood. Ride safe sa ating lahat.